Eto na nga, nalaman nila na sinusundan ko sila. Saan kaya sila pupunta? Noong una, hindi ko pa alam, kaya sunod-sunuran lang ako. Pero mukhang papunta sila ng oval. Okay din na may gana na sila mag-walking o mag-jogging dahil dati ako lang ata lagi nag-e-exercise sa pamilya namin. Ayan, isa-isa na silang nag-e-exercise. Dating nga namin dito, nag-start na kami mag-walking. Sabi ko nga sa sarili ko, mag-video-video na lang ako dito dahil kakagaling ko lang din naman sa basketball para ma-videohan ko kung paano sila mag-exercise.
Grabe, dami nagsasoccer. Meron din dito yung mga ano, member ng Bini. Ay, di pala. Mali. May mga mabibilis tumakbo, may naglalakad, may chill lang.
At bigla nga dito napatakbo ko dahil
Naiwan ko ata yung susi ko sa motor. Ay, pa ako tumatakbo, takbo ulit.
At ayan, makakalimtin ka kasi. At buti na lang walang nakakuha ng motor ko dahil wala na tayong pambili niyan.
Naiwan ko. Ayun, oh, dito. Tatakbo tuloy ako.
At ayun, dito, umuwi na kami.